Huwag ka mag-alala. Nangako ko kasi, di ba? Napoprotektahan ko si Fatima. Akong bahala sa kanya. Hindi ko hahayaan na mapahamak siya.
Naawa na ako sa'yo. Itigil na natin to.
Hindi ko kailangan ng awa mo.
Benito, makinig ka naman.
Si Norman de la Cruz ay nakipag-partner kay Mister Wong para makagather ng uh, resources para ituloy ang kanyang terrorist operations dito sa Rosario.
You don't understand, Christine. Nakapagtayo na ako ng isang imperyo. Ito ang mahalaga sa buhay ko.
Eh ako, mahalaga ba ako sa'yo?
Napalabas ni Miguel, siya daw yung nagpatumba ng prostitution ring mo.
At nag-announce din siya. Na-part daw tayo ng operation nun.
Kailangan natin makahanap ng ligtas na lugar na mapagtataguan.
Jane! Nasaan yung bahay dito? Parang wala namang bahay dito. Tsaka ba't sobrang putik? Di ako sanay dito. Ano ba? Jane!
Nasa taas.
My loves, dito ka, my loves.
Gusto ko to. Nasa taas tayo. Strategic yung lugar. Walang basta-basta makakapasok.
Matagal na wala nakatira sa bahay na yan. Medyo hindi lang kagandahan, ah. Pero at least, hindi tayo matitiktikan.
Kung ano man yan, pagtiyagaan na natin. At least, may matutuluyan tayo.
Dito muna tayo magtatago habang may araw pa.
Tom, sama mo ako. Check natin perimeter.
Sa gabi lang tayo kikilos. Tandaan nyo, hindi lang tayo yung target. Target rin yung anak kong si Fatima, kaya kailangan natin mag-ingat. Tandaan nyo, hanggat hindi pa natin natatalo si Judge Benito Balmores, hindi pa tayo ligtas.
Fatima!
Lolo!
Yeah! Yeah!
I miss you, Lolo.
Oh, I miss you too, Apo. My little princess.
I'm okay. Hindi naman po siya masakit. Tingnan niyo po.
Oo oh, nga. Yan ang tunay na Balmores. Matibay, matatag, at matapang. Just like your lolo. <laughs>
Judge Benito Balmores? Si Lolo? Anong gagawin niyo sa lolo ko?
Pababagsakan ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gulong sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mailang. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin ang wakas. Hindi ko isusuko sa lahat, kahit na nangako pa. Hindi ko isusuko, papaluhurin ang api. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Ate Manak, mahigit tatlong taon na ang lumipas mula nung sinubukan natin na takasan ng lolo mo. Ikaw, ako, at ang Mami Mercy mo. Gagawa dapat tayo ng panibagong buhay.
Norman! Huwag mo isakripisyo ang buhay ng mga kaibigan mo! Pati na rin ang mag-ina mo!
Wala talagang pakialam ang tatay mo sa kaligtasan ng Mercy. Kaya mauna na kayo. Mauna na kayo, Albert! Alam kong para sa'yo, mabait siya. Alam kong paborito ka niyang apo, anak. Pero lamang ang kasamaan niya. At pagbabayaran niya lahat ng mga ginawa niyang kasamaan.
Papatayin niyo po ba siya?
Mahalaga ka sa akin. Pero ang pinakamahalaga sa akin sa ngayon ay ang apo ko si Fatima. Siya lang ang kaisa-isa kong kadugo na pwedeng magmana ng lahat ng mga pinaghirapan ko. Buong imperyo ko, ang aking legasiya, lahat ng kapangyarihan, ang buong rosaryo. Ipapamana ko sa kanya lahat ng iyon. At kaya kong pumatay kung meron mang sasalungat dito.
Siguro na kung tinanong mo ako nung panahon na nagluluksa ako, nung namatay ang mami mo, nung nawala ka, ibang sagot siguro yung makukuha mo. Pero ngayon nahanap na kita. Pangako ko sa'yo, hindi ko siya papatayin. Ihaharap ko siya sa batas. Dahil yun ang tama. Pahalagahan ng buhay. Una sa lahat.
Hanggang kailan natin ito gagawin? Kasi parang walang katapusan to.
Kaya nga kinakailangan na natin makita si Norman at mailigpit. The sooner we get Norman, the sooner I get Fatima. At matutuloy na rin ang matagal ko nang minimithi. Mabuo uli ang aking pamilya. And when that time comes, I want you to be by my side.
Huwag na po kayo mag-alala. Kami na po bahala dyan. Gagawa natin ang paraan yan. Sabihin niyo lang kay Susie yung mga detalye niya, siya na po bahala sa inyo.
Maraming salamat po, Governor Aguirre. Napakabait niyo po.
Huwag niyo na isipin yan. Sige na po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Salamat po, Gov.
Gov, kinukuha po kayong guest of honor bukas para sa Liga ng Basketball.
Oh, walang problema. Ba, hanapan mo ako ng oras sa schedule ko.
Okay po.
Governor Aguirre, magandang umaga po. Joel Santiago po, President ng TODA ng Rosario.
Yes, Oh, kumusta?
Pwede mong pa-picture?
Walang problema. Sige po, ha. Uh, papasok lang muna. Marami pa kami gagawin.
Salamat po, Gov.
Salamat. Ingat! Ingat!
Norman! Clear!
Oh, tara.
Tara.
Bye, Labs. Oh, mag-ingat. Madulas, ha?
Okay.
Akit na, bilis! Yan na. Hindi ako na-inform, ha? Medyo madulas dito, ha?
Tara.
Tara.
Gov? Nandyan na po yung mga taga-simbahan na humihingi ng donation.
Kaya pakisabi sa kanila, kailangan nila maghintay ng konti.
Mga gaano po katagal?
Mag-ready na ako. This is it, Dad. Malapit ko na matupad ang pangarap na sinimulan ninyo. Pag napatay ko si Norman, susunod si Judge Benito Balmores.
Norman, ito na lang yung natirang mga bala at saka mga armas. Pero subukan ko pa rin makakuha pa.
Sige, ako na bahala sa mga to. Alam mo naman dyan ako magaling eh. Pero tol, yung pagkain natin, meron pa naman natitira na konti galing sa Bayang Pag-asa. Pero tol, alam mo naman ako, bawal ako magutom. Pag ako nagutom, magbabasag ako ng plato, di ba? Kailangan natin magdagdag na.
May mga bakal-bakal ako nakita doon, baka pwede natin ibenta. Pero kailangan natin mag-ingat. Baka matiktikan tayo.
Sige. Dito muna tayo manatili. Sa gabi tayo kikilos.
Magpahinga ka din, Norman.
Pahinga ka muna. Pahinga muna kayo.
Ah, paano? Maghahanda ko yung pagkain, ha? Bahala sa inyo.
May nagtip po sa amin ang location nila Norman de la Cruz. Ito po yung location.
Dinouble check niyo ba yung source niyo?
Nagpadala na po kami ng drone para ipasurvey yung location nito. At nakumpirma namin na totoo ito. Nandyan po sila.
I'll get my men ready. We'll make this quick.
Ah! Not so fast, Miguel. What happens after that? Terorista sila, Norman. Let the police handle this matter this time. Let's show them we don't tolerate terrorists here in Rosario. Sige na.
Da. Da. Wala ka bang napapansin dun sa tropa natin? Eh, parang iba yung aura niya kapag kasama niya yung isa eh.
Chismoso ka. Gagawan mo pa talaga ng issue si Norman at saka Jane.
Ay, selos ka? Ay, nagsiselos! Wala namang sinabing pangalan ni Jane, ah.
Bet, ulitin ko. May dala akong kutsilyo.
<laughs> Oh.
Ikaw.
Judge.
Colonel Espinosa.
Kumikilos na po ang mga tao ko.
Salamat, Colonel Espinosa. Basta, hanggat maaari, ilabas niyo ng buhay ang apo ko si Fatima. Pag nagawa niyo na yun, patayin niyo na silang lahat.
Yes, Judge.
Paano ka na-hurt?
Ayoko lang makipag-usap ng tungkol dyan. Ayoko yung topic.
Ay, <laughs> sabi topic.
Hindi siya, hindi siya giving sa akin.
Ano? Giving? <laughs>
Ano pinag-usapan niyo? Ano meron kay Norman at Jane?
Isa ka din. Chismosa ka din. Mag-usap nga kayo. Alam mo, bagay kayo.
Ha? Bakit talaga kami? Kami na nga eh.
Kaya nga kayo, kayo mag-usap.
Ilang beses na rin tayo nalusutan ni Norman at ang mga kasama niya. Tingnan lang natin kung makakatakas pa siya ngayon.
Huwag mag-alala, Miguel. This time, hindi na mga ordinaryong tao ang kaharap nila. Once na mailabas na nila ng buhay si Fatima, hindi ako magdadalawang isip na pasabugin niya ang warehouse na yan. Nang sa ganun, mamatay na silang lahat.
Ano naman ngayon kung happy sila? Dapat nga matuwa tayo para sa kanila, di ba? Tsaka lahat naman tayo deserve na magkaroon ng partner na magpapasaya sa kanila.
Mm-mm, lahat tayo. Mm-mm.
Mm-hmm, tama, di ba? Alam mo, tama yung my loves ko, di ba? Wala namang masama kung magkatuluyan silang dalawa, di ba? Mas okay nga sa atin yun.
Tama. Mm.
Tama. Mm-mm. Ba't ka ba na-hurt?
Tama. Hindi ako na-hurt.
Magkatuluyan?
Magkat... Ah, ano? Magkatuluyan? Ha? Tul... Hindi, sabi ko luya.
Ano sinasabi mo, Obet?
Lu... Luya!
Sobrang iba nung magkatuluyan sa luya.
Ganon? Sabi ko luya kasi nagluluto ako. Naiwan ko sa sasakyan. Ha? Tol, diyan ka muna. Luya!
Obet, bumalik ka dito.
Naiwan ko yung luya.
Ay, luya sa kotse, no?
Mm.
Mm.
Ano yun?
Yung luya ata nandito.
Luya ulit. Huwag mo sasabihin sa akin, luya ulit.
Hmm? Sitaw?
Mmm! Bango! Okay, guys! Dinner is ready! Fatima! Tara na! Kain na! Ako nagluto nito at sigurado masarap to. Okay, kain na. Yun! Dito talaga ako masaya pag kainan na eh. Oh? Diba? Idol, kain. Sarap yan, no? Mm.
Judge, confirm. Si Fatima nga ang kasama nila Norman de la Cruz sa loob.
Good, good. Very good. Colonel, isecure niyo na ng buhay ang apo ko si Fatima.
Ang puno't dulo ng kapangyarihan ni Balmores ay ang pera. Pag nawala yung pera, pilay siya.
Men, pumasok na kayo.
Miguel, ihanda mo na yung mga armas natin. Pati na rin yung mga tauhan natin. Lulusob tayo!